Market tayo. Hindi maganda yung panahon. Makulimlim siya. Hindi. Market tayo, market. Wow, ang ganda ng ano nito ha, sunflower. Ang dami naman ng sunflower. Eggplant, tomato. $3. Eggplant. Eggplant dito, oh. I should get this one. Dollar. Mga itlog. Huli ka. <laughs> Good morning. Good morning, Tita. Kanina ka pa? Good morning, ganda. Ako rin, karon ra. Karon ra ko naabot.
Ah, sana ako mag-ano,
Kasi makulimlim ang panahon. Dito muna ako, dahil tingin ha. Banh mi. Eh, maraming masasarap na pagkain, mga murang gulay, murang saging. Ayan. Oh, may mga basket dito. Ang ganda ng mga basket. Oh, I like the pink one. Magkano kaya to? Ay, 100, oh, ang presyo. Ayan yung presyo, 100, oh. Oh my golly, wow, $100 price. 100. 3,800 na yan. Pesos. Mga ano dito. Oh, daming mga ano dito, oh. Probiotic. Oh, saan tawag dito?
I will.
Mga organic din dito, vegetable. Tingin tayo organic. Parang hindi. Ito ang market every Thursday. Yummy. Cherries. 2 for 22. Vegetable. Bananas. Mga guaning produce. Wow. Magkano? Lady finger. Mangga. Avocado.
Dami mga ano dito, oh, mga prutas. Apple. Cucumber. Magkano kaya ang cucumber nila? Beetroot, oh, beetroot. Beans. Magkano cucumber? $5.90. Okay. Sa akin, ano? $2.90 lang ang ano, saging. Ayan, saging tayo. Kuha tayo ng saging, bili tayo. Ayan. Ayan, cucumber. Ayan, bili tayo ng cucumber.
Walang mga plano, oh, nagkita.
<laughs> Walang mga plano-plano. Mas maganda yung walang plano-plano.
Nagkita,
Naka-market na kami ni Sis. Ayan. Pinakyaw na ni Sis yung mga tinda. <laughs> Maganda mamalengke pag pauwi na kasi mura na. Minsan pinamimigay.
labas ng Labas, magasto.
Magastos daw. <laughs> Magastos tong babae na to. Magastos. Pinakyaw ni Sis. Ala. Ang daming na ano ni Sis, oh. Pakyaw niya. Pakyaw ang market. <laughs> Makisakay na rin ako. Come on, anak. Come here.
Sabi ko, hindi na ako at Magmadali lang ako eh.
Makisakay na rin ako.
Grabe ang exercise.
Thank you, sis, again.
From 12 o'clock until 5.
Thank you again, sis.
Grabe. Lakad ng lakad, lakad ng
Lakad is good. Thank you, thank you, sis.
Okay, saan tayo?
Nakiano naman diyan ako ng parking.
Dito. Hanap ako dito yung